Sige po, tira ako. Bike, bye.
Sorry.
Okay lang, okay lang. Then, andito na lang kayo bro pag bababa kayo dito. Kasi dito yung up and down. Para lang safe. Oo. Sige. Ha? Go, keep left lang pag bababa kayo.
Tama ba? Mga photographer din.
Mga, yan yung mga estudyante siguro or photographer.
Ha? Mga ano yan eh, mga bird ano.
Ano nangyari? Nakaharang?
Nakaharang, oh.
Mahilig sa ibon. Nag picture ng mga ibon.
Sabi ko keep left sila.
Last week pa sila nagkagano.
Birdwatch.